Hello everyone! Ako nga pala si Magandang Malditang Maggie. Ayan, di ba? Nakikita niyo guys?
Three.
Ako lang. Gusto ko sa akin na ang laruan. Sa akin lang. Ayoko may ka-share. Ayoko may kahati. Kaya aawayin ko ang sino mang gumalaw sa aking laruan.
Sabihin ni
Gusto ko ako lang ang kakagat. Ako lang. Hay nako, Mochi. Tatampalin na kita dyan eh. Makikita mo. Humanda ka. Ayan, di ba? Yan ang napapala. Napaka-elemero. Kaya nga, dapat sa akin lang to. Sige, humanda ka. Mamaya sisipain kita dyan. Ayan, sige, di ba? Makikita mo. Nakita mo ba, Mochi? Kinagat na kita? Ako lang kasi dapat ang lumalaro ng aking laruan. Sabi ng sa akin lang yan. Sige ka, humanda ka sa akin, Mochi.
Three. Tampol.
Ayaw mo talaga tumigil? Hihilahin ko to sa'yo. Kasi nga, sa akin lang to. Ayoko na may ka-share. Ay nako. Talagang ganito ako, Mochi. Ma-attitude ako eh. Ganyan talaga ako. So, ikaw dapat ang mag-adjust. Sabi ng akin lang to, ayoko itong share sa'yo. Talaga, ayaw talaga tumigil? Yan, hinarangan tuloy kita. Kasi nga, sa akin lang to. Madamot ako eh. Talagang ayaw mo tumigil, Mochi, ah. Palipat-lipat ka pa ng pwesto? Ayoko mag-share. Naiinis ako nang may ka-share. Ay nako, Mochi. Humanda ka sa akin. Talaga, ayaw mo tumigil, ah. Ay nako, ang hirap ng ganito. Gusto ko sa akin na ang laruan. Akin, akin ang laruan. Talaga ayaw mo tumigil? Sige, re-wrestling kita. Ayaw mo tumigil? Sige, sige, kung ikukufu panda mo ko. Ayan, ayan, di ba? Ayan ang napapala. Napakalimerong Mochi. Talaga ayaw mo tumigil? Iya, sige, sipain mo ako na mabigat mong paa. Ay nako, kakagatin kita ng aking matatalim na ipin. Ayaw mo tumigil talagang Mochi, ah. Ha? Ayaw mo tumigil, ah. Ha? Kakalbuhin kita sa mga mahahaba mong mga balahibo. Talagang ayaw mo tumigil. Ay naku, ba't mo ko dinigyan ng Mochi? Ano ba yan? Ay nako. Talaga ayaw mo tumigil. Hihilahin ko yung tenga mo dyan. Kakagatin ko yung tenga mo dyan. Ay nako. Bahala ka dyan sa buhay mo. Talagang aawayin kita sa akin na laruan. Ay nako.